At ngayong araw nga po nakatakdang maghain ng Certificate of Candidacy si Sarangani Representative Manny Pacquiao. May news to go si Mark Zambrano live. Mark?
Maris, ilang minuto na lang ay inaasahan na natin ang pagdating dito sa General Santos City ng representative ng Sarangani ni si Manny Pacquiao mula Maynila. Ayon sa kanyang Chief of Staff na si Michael Bren Evangelio, magsasagawa muna sila ng isang prayer meeting at Bible study dito sa kanyang bahay sa General Santos City bago tumulak sa Alabel, Sarangani kung saan nga magfa-file etong si Representative Pacquiao ng kanyang Certificate of Candidacy. Dagdag pa ni Evangelio, Maris, na sasama sa kanyang ilang mga kaalyado sa United Nationalist Alliance, People's Champ Movement o UNA PCM sa kanyang pagpunta sa Alabel, Sarangani. At ito lang, kapasok lang, Maris, ay dumating na yung dalawang sasakyan ni Representative Pacquiao dito sa kanyang bahay at inaasahan natin mag-uumpisa na ang Bible study sa ilang minuto. Ayon din sa kanyang Chief of Staff na si Michael Evangelio, walang kalaban si Manny Pacquiao sa congressional seat na kanyang tatakbuhan para sa 2013 midterm elections. Kaya inaasahan natin mamaya pagpunta sa Sarangani ay dadagsa din ang mga taga-suporta ni Representative Pacquiao. Maris?
Mark, sa mga nakausap mo dyan, nabanggit ba kung bakit umurong muna itong si Representative Manny Pacquiao sa pagtakbo sa nauna niyang plano sa pagkagobernador at sa halip ay re-election bid for congressman ang itutuloy niya?
Wala naman silang nabanggit, Maris, ano? Pero ayon doon sa nung isang araw na nakausap ko si Representative Pacquiao, malaking bagay daw yung nangyari sa kanila. Sa una PCM ay nakuha niya ang suporta ng lahat ng pitong mayor ng pitong munisipalidad dito sa Sarangani. At ayon kaya malaking tulong din ito at mas malaki ang magagawa niyang kontribusyon sa probinsya ng Sarangani kung hindi mo siya tatakbo bilang gobernador at pag-iisahin niya muna yung mga mayor dito sa Sarangani Province, Maris.
Alright, maraming salamat, Mark Zambrano.